Ako ay naghintay ng pitumpu't limang taon para dito. Ang mahal kong asawa, pitumpu't pito na siya, ay naghintay ng mas matagal. Buong buhay ko ako'y naghanap ng kapangyarihan ng Diyos o anointing. Hindi lang ako, kaming dalawa ay naghahanap. Naghanap kami ng kapangyarihan ng Diyos at pagsulong.
Salamat, Jesus!
Ang tanong ko ay, paano kami ng asawa ko makatatanggap at dumaloy sa kapangyarihan ng Diyos o anointing bilang mga nakakatanda sa edad na higit pitumpu para pamunuan at maging modelo sa mas nakababatang mga miyembro ng Revival Army?
Kayong lahat mula limampu't dalawang bansa, kasama ni Jesus sa gitna ng pag-uusig, habang sinisikap ng kaaway pigilan ang kilos ng Diyos. Yun ang pagbukas ng espiritual na mata ng mga tao sa katawan ni Kristo at makikita nila, yan ang hukbo ng Diyos. Totoo yan. Sinungaling ang dyablo. Gusto kong tumayo sa hukbong ito, sa hukbo ng Diyos, kaysa sa mapanghusgang pariseyong palaging negatibo, mapanghusga at hipokrito. Ang pagpunta lang dito sa pagtitipon na ito ay patotoo na. Totoo ang tawag na nararamdaman niyo para pamunuan ng kabataan, pero nais ng Diyos na palawakin pa ito sa mga kaedad ninyo.
Oo, kailangan natin ng mas marami pa sa amin.
Nakikita ko ang marami na papasok sa kaharian ng Diyos sa revival na ito dahil lang sa halimbawa niyo, sa paglipad niyo mula Illinois hanggang L A para pumunta dito, dahil lang sa sinabi niyong, naghintay ako ng pitumpu't limang taon para dito. Sumasama ako sa kilos ng Diyos na ito. Ito si Jesus. Sa maliit na bagay na yan na malaki talaga at ginagawa ng iilan pa lang, marami ang papasok sa kaharian. Ibinabahagi ko sa iyo ang anointing na ito. Naway mapuno ka ng kapangyarihan ng Diyos. Naway maakit ang mga tao sa iyo saan ka man pumunta. At naway matuklasan nila si Jesus ng buo sa pamamagitan mo. Salamat, Jesus. Ibinabahagi ko sa iyo ang anointing na ito. Naway magliwanag ng husto ang iyong ilaw. Naway maraming pumasok sa kaharian ng Diyos dahil sa iyo. Sa pangalan ni Jesus.
Sa pisikal, parang nanay ako dahil sa edad kong pitumpu't pito. Pero ikaw ang espiritual kong ina.
Gusto kong magpasalamat sa inyo dahil kakaunti lang ang matatanda na sumuporta sa akin at sa kilos na ito. Gusto kong magpasalamat ng lubos sa inyo. Napakahalaga nito para sa akin. Nararamdaman ko ang pag-ibig ng Diyos sa inyo bilang mga nakatatanda sa katawan ni Kristo na sumusuporta sa akin at sa kilos na ito ng Diyos. Salamat. Salamat sa inyong pagpapakumbaba.
Wow! Jesus!